Ano ang mga benefits sa iyong katawan ng pagkain ng 2 eggs every day? Hanggang ngayon, paulit-ulit pa rin tinatanong ang naidudulot na benefits ng pagkain ng itlog at kung may dala nga ba itong peligro sa ating kalusugan. Napag-alaman na mainam sa ating kalusugan ang kumain ng 2 hanggang 3 itlog ng manok araw-araw. Ano ang mga benefits ng pagkain ng itlog sa ating katawan? Number 9. Mahalaga ang choline sa ating brain. Ang ating brain ay nagkakaroon ng normal na communication sa bawat brain cells ng dahil sa phospholipids na binubuo ng choline. Ayon sa mga pagsusuri, ang choline ay ang pinakamahalagang bitamina ng ating brain. Ang nutrients sa pagkain ng 2 eggs a day ay sapat na para mapunan ang choline na kailangan sa ating mga brain activities. Ang kakulangan sa choline sa ating katawan ay nagdudulot ng memory decrease. Nagiging makakalimutin ka na ba? Subukan mo nang kumain ng 2 eggs a day, baka ito ang makatulong sa'yo. Number 8. Nakakatulong sa iyong mata. Ang itlog ay mayaman sa lutein. Ang lutein ay responsable sa pagkakaroon natin ng clear and sharp eyesight. Ang deficiency or kakulangan sa lutein ay nagdudulot ng mga negatibong pagbabago at paglala ng mga problema sa ating paningin. Number 7. Ang vitamin D ay nakakatulong maabsorb ang calcium. Kapag ikaw ba ay pinapili sa pag-inom ng isang kutsarang fish oil o pagkain ng nilagang itlog, ano ang pipiliin mo? Malamang pipiliin mo ang pagkain ng itlog. Ang amount of vitamin D na makukuha sa fish oil at nilagang itlog ay parehas lang. Ang vitamin D na nakukuha sa itlog ay nakakatulong para mas mabisang maabsorb ng ating mga buto at ngipin ang calcium sa ating katawan. Number 6. Nagbibigay proteksyon ang vitamin B sa ating balat, buhok, at atay. Ang vitamin B kagaya ng biotin o vitamin B7, vitamin B12, at proteins ay tumutulong para gawing healthy ang ating buhok at ang ating balat. Habang ang phospholipids na nakukuha sa itlog ng manok ay ang tumutulong para alisin ang mga toxins o dumi ng ating atay. Number 5. Bawas peligro sa mga sakit sa puso. Taliwas sa mga opinyon ng iba, ayon sa bagong research, ang cholesterol na galing sa itlog ay nababalanse ng phosphatides, kaya hindi ito masama sa ating kalusugan. Ang itlog ay may taglay na omega-3 acids na nakakababa ng triglyceride levels para makabawas peligro sa iba't ibang uri ng sakit sa puso. Number 4. Nakakatulong sa pagpapapayat. Ayon sa mga pag-aaral, napag-alaman na kapag pinagsama mo ang low-calorie diet at pagkain ng itlog for breakfast, makakatulong ito sa mabilis na pagbawas ng timbang. Madaling makabusog at mababawasan ang pakiramdam mong laging gutom sa maghapon. Number 3. Bawas peligro sa cancer.
Ang choline na mahalaga sa ating brain ay nakakatulong din para makaiwas sa sakit na cancer. Ayon sa bagong research, ang mga babaeng kabataan na kumakain ng itlog araw-araw ay nakakaiwas magkaroon ng breast cancer by 18%. Number 2. Mabisa sa pagbubuntis. Ang vitamin B ay parte ng pagbuo ng sex hormones. Ang vitamin B9 na kung tawagin ay folic acid ay makukuha sa pagkain ng itlog. Ang isang itlog ay mayroong 7 micrograms ng vitamin B9. Mahalaga ang vitamin B9 sa pagbubuntis. Sa tulong ng vitamin B9, nabubuo ang red blood cells at neural tube ng fetus sa loob ng sinapupunan. Nakakatulong din ito para maiwasan ang kanyang mental retardation. Number 1. You look younger. Ayon sa mga Dutch scientist, nakakatulong ang egg sa ating diet para mas slow down ang aging process. Sa 87% ng mga kababaihan na may edad 35 to 40 years old, nawala ang kanilang age spots at nabanat ang balat. Habang sa mga kalalakihan naman, naalis ang mga wrinkles nila around their eyes. Maraming paraan kung paano lutuin ang itlog para hindi ka magsawa na kainin ito araw-araw. Pwede mo itong ilaga, iprito, o i-bake on avocado with spices. Ang mahalaga, kung balak mong iprito ito, gumamit ng olive oil na may healthy monounsaturated fats na healthy for your heart. Enjoy your eggs and keep yourself healthy. Thank you for watching. Please don't forget to like, leave a comment, and subscribe to our channel. Hanggang sa muli!